Tingnan natin kung ito ang pagtatanim ng ito, binibili siya mga mga friends sa Hablaga. Eh ngayon, taniman ng mga uh, kasi may winter, spring, summer, and fall dito. So ngayon, magtatanim ako ng ito, binibili siya. Pwedeng flowers, pwedeng the best of your gardening, the best of your gardening. Pwede ka magtanim ng uh, gulay. Ilalagay ko lang siya. So, malusog siyang lupa. Ayan. Lupa siya, malusog. Itatanim ko, ilalagay ko doon sa, dito sa paso, paso, paso. Lagay ko paso, paso, paso. Ito, ginawa kong paso yung ano, yung, yung ano ng anak ko. Yung dating ano ng anak ko yan. Dito, susubukan ko mag, magtanim ng malusog yung ano na yan eh. Malusog. Malusog yung lupa. O, diba? Tatanim natin yan, no? Ano, first time kong bumili, ah, second time na bumili ng lupa. Ayan. O, diba yung mga lupa na maano, nagtanim. Ay, di biro, maghapon. Yan. Gusto ko, kasi, gusto, ito ang aking libangan. Pag tuwing spring, yung tagsibol kasi dito. Tataniman ko siya na malusog yung lupa, kaya ano siya, uh, tutubo siya malusog. Lusog yung kamatis. Ito yan din, ito din yun. Nililipat ko siya para, kasi gardening ako ngayon, gardening, gardening. Ito na yung California, nilagyan ko rin yan. Nilagyan ko yan ng ano eh, ng uh, itlog, tsaka ano, pampataba, tsaka yung balat ng ano, ng egg, yung shell. Nilagyan ko rin ng egg ng loob yan para ano, sabi nila, napanood ko lang yun, mag-white tea, lahat uh, lumusog. Ito, binili ko din ng piso, o diba? Ayan, yan. Ito ang money tree. O diba, malusog na siya, oh. Dati, inalisan ko ng dahon kasi sobrang malago na. Susunod, hindi ko naalisan ng dahon yan. Ito yung roses ko. O, diba? O, yan. Pero sakura yung nakalagay dyan. Mahilig ako mag-garden. Sa Pilipinas, yung lupa ko, mag-garden ako. Ito na, o, ang aking tamarind sampalok. O, diba? Malago na siya. Malago-malago na. O, diba? Pag may tanim, may aanihin. O, ito California. Magtanim ay di biro.
Di ba totoo yung kasabihan, ang nagtanim ay may aanihin? Ililipat ko ngayon to dito, ilalagay ko. I-mix ko siya para magtanim ako ng kamatis, sibuyas, bawang. O di ba? Ito yung ano, huwag niyong tatapon. Sunod, kaldero nga eh, para di na ako bibili ng paso. Okay, friends, bye for now. Thank you for watching to my live stream and uh, yung vlog pala video. Chonila Reyes. Bye for now. God bless us all. Thank you.